Andyan na po ba kayo? Pumuesto na po kayo, magsisimula na tayo. Oh, hello, hello po sa inyo mga kaibigan. Enganyong engganyo po ko't ganadong ganadong magluto ng mga simpleng ulam para ibahagi sa inyo sa araw-araw dahil po sa mga nababasa kong magandang comment. Hindi na raw po natatakot ang maraming bago sa kusina na mag-eksperimento ng mga murang rekado para po sa niluluto nilang ulam. Tulad po daw ng karaniwang nakikita nyo din eh sa ating tambayan sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel. Isa na po ba kayo doon? <laughs> Makikisuyo naman po kung po pwede lamang. Ako naman po ang hihiling. Maari po bang habang sinasangkutsa ko ito, ang ating ilang sangkap eh, i-click nyo na po yung like tsaka yung i-share nyo po sa wall nyo ang ulam na niluluto ko ngayon para naman po marami nakakapanood at lumawig ang mga kaibigan natin dito. Pwede po ba? Kung nagawa nyo na po ngayon eh, maraming salamat po. At ituloy na po natin ang pagluluto. Pagkatapos po ng luya, sibuyas at bawang, kamatis naman po. Kung mura po kamatis sa palengke, damihan nyo na. Tatlo po itong ginamit ko. Lutuin nyo pong maigi yung kamatis. Takpan nyo muna. Hayaan po natin magkalirot-lirot. Kapag kagani rin na po itsura, oh, tsaka nyo po lagyan ng sabaw. Damihan nyo po yung sabaw. Lagay po kayo ng konting seasoning powder kung gusto nyo. Lagay din po tayo ng konting pamintang durog. At isusunod ko na po itong ating kapirasong labanos. Malakas po ulan dito sa lugar ko. Hindi po makapunta sa palengke, kaya kung ano po labasan ng ulam natin, ha, pasensya na po kayo. Tapos eh, patisan nyo na muna. Takpan po natin at hayaan nating maluto ng sandali yung labanos. Tapos po, lagyan na natin ng sinigang mix. At habang kumukulo po, ilalagay ko na po itong matigas na tangkay ng Choisam. Kasama po ang talong. Tikman nyo po muna bago natin takpan. Parang kulang po sa alat eh. Aasinan ko po ng kaunti ha. Pakuluin po sandali at nang maluto yung tangkay ng Choisam. At kapag ka okay na po ang tangkay at half cook na po ang talong, ilalagay ko na po itong dahon ng Choisam. Alam nyo, pasisingawan ko po sana to eh, kasama yung isda at may konting oyster sauce eh, nauwi sa ganitong style. Pwede naman pong ganyan ang ilahok nyo. Basta hayaan nyo pong maluto at ilagay na po natin ang siling panigang. Ilubog nyo po yung sili sa sabaw. At bago po natin patayin, para isang lutuan na lang, syempre may konting baboy at ngayon naman ay may konting pritong isda. Ilagay nyo na po sa ibabaw bago kayo kumain at nang makatipid sa gasol kaysa naman lutuin nyo ng partikular tong isda na may gandong sabaw. Takpan nyo po. Ayos na yan. Nakilagay lang naman po kayo ng isda sa ibabaw eh. O ito po mensahe ko dun sa mga natututong magluto pa lang. Huwag po kayong matatakot mag-eksperimento. Makinig lang po kayo sa mga rekadong aking pinaglalahok at sa huli naman po kakainin ng pamilya nyo at masasarapan. Ganun lang. O kayo na po bahalang dumiskarte kung anong gulay meron kayo sa refrigerator o anong mabili nyo sa palengking mura at madaling lutuin. Yun po ilahok nyo katulad ng ginagawa ko din sa bahay. Basta mag-comment po kayo din sa babat babasahin ko kung ano rekadong gusto nyong ilahok ko at anong ulam ang gusto nyong ibahagi ko sa inyo. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ron Bilaro po!